Ay, sa ano na ako, sa National Paints. Bumalik ako. Dapat kasi magbasa-basa. Ay, naku. Tapos, sakay ako pa Expo 2020. Kasi yung sinasakyan ko kanina, ano, UAE Exchange. Kaya mali. Mali. Mali ako, mali. Dapat UAE Exchange. Ay, dapat, ano, Expo 2020 yung sinasakyan. Hindi UAE Exchange. Kasi, na wrong way ako, wrong way. Oh my God. It's not good. Ay, nako. Ano ba? To UAE Exchange. O, di ba? Expo 2020. So, mag-antay lang tayo ng Expo 2020. Ayun. Paikot-ikot lang ako, guys. Kasi makikita kami ni Ate Susan ngayon. Al Furjan ako punta. Mali yung pinuntahan ko. Nakasakay ako ng UAE Exchange. Nagulat ako ba't napunta ako sa Ibn Battuta. Bumaba ako sa Energy. So, sumakay naman ako ng train pa National Paints. Ito, National Paints na to. Tapos, sakay ako ng Expo 2020, baba ng Al Furjan. Andun siya sa akin, naghintay. Naghihintay si Ate Susan. Tapos yung sinakyan ko, mali, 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 mali. Sobrang mali, guys. Ay, naku. Wala pa. Wala pa yung ano. Wala pa yung train. Ilang minuto pa yun. Wala pa. Yan. So, dito ako nag-antay ng train.
Antay pa ako ng train. Walang tao. Hello sa inyong lahat. Talagang mali, guys. Dapat marunong kasi magbasa-basa. Ako, hindi ako nagbasa eh. Nakakainis. Diba? Hindi ako nagbasa. Sakay lang ako ng sakay. Kaya, mali yung sinakyan ko. Dapat Expo sana yun. Eh, sinakyan ko UAE Exchange. Eh, mali. Iba yung ruta, o diba? Talagang sobrang mali. Sobrang mali. Mali. Mali talaga. So, magkikita kami ni Ate Susan ngayon at naghihintay siya sa akin sa ano, sa Al Furjan Metro Station. Ayan, dito pa ako sa National Base. National Base. Mga 3 or 4 station bago ang Al Furjan. Wala pa ang train. Wala pa. UAE Exchange. Expo to. Wala, matagal pa, matagal pa. Yung nag-antay sa akin doon, galit na yun kasi ang tagal ko. Wala pa yung train. Ilang minuto pa lang.
الرجاء الانتباه، القطار المتجه إلى إكسبو 2020 سيصل إلى الرصيف رقم 4.
Expo na. O, di ba Expo?
Your attention, please. The train to Expo 2020 will arrive at platform 4.
Dito na yung train, Expo. Dito na yung train. So, pasok na tayo, guys.
الرجاء الانتباه.
Your attention, please. The train to
So, ano guys?
الأبواب تغلق. Doors closing.
So, bye.